Mga motorista ng traffic violator sa Talisay City, gireklamo sa City 2 Dangat sa LTO, gipatawag na. ang report ni Femary Dumabo. Gipaybaw ni Joy Tumulak, hepe eh, sa City Tuda, nga gipatawag na sa Land Transportation Office o LTO 7 ang usa sa mga motorista na nakalapas sa lagda sa trapiko sa Dakbayan sa Talisay. Gingong usa sa violation, wala siya mutahod sa mga sakop sa City Tuda. Nagsugod ang LTO 7 pagpatawag sa mga gireklamo sa City Tuda sa miaging buwan. Matud pa kini ka mga traffic violator nga gireklamo ngadto sa si LTO 7. Disobedience, reckless, unya piting red light, dagan pa. Iyang lisensya naa sa LTO. So mo nga uh, gipasitol una niya ang iyang problema dinhi sa City si Tuda, unya una may mo issue og certification Kunya mo idad on to sa LTO. Sigun pa mula nga di makuha sa motorista pagbalik ang iyang lisensya kundi di siya mo bayad sa penalty nga mo sa 4,000 pesos. Mihang ang opisyal sa mga motorista nga mutuman mo lang sa lagda sa trapiko aron kalikayan usap ang disgrasya. Samtang panikamutan sa City Toda, City Health Office ug Talisay City Police nga mapahigayunan na og road safety seminar ang tanang e-bike driver sa dakbayan sa Talisay. Lakip na usab ang pagpaubos sa drug test. Mato ditumulak nga oban sa mga e-bike driver while sin siya. Hinungdan nga di kabisado sa traffic laws. May usa sa na nakita nga hinungdan sa pipila ka disgrasya nga naglangbigit og mga e-bike diya sa dakbay sa Talisay. Based sa tong records last year, wa gani magpasi sa karon duiga niabot man og gatos kapin ang mga disgrasya last year nga involving e-bike. So tungod sa moong uh, gidaghanon, hinungdan nga among gi hugtan og maayo labi na ang traffic education gihapon gisugdan ang road safety seminar sa mga e-bike drivers sa barangay Biasong din sa 64 kanila nakapaubos sub sa drug test samtang ang one nagpa drug test ang monitoron sa barangay o ni Godfrey Rilien Family Dumabok Balitang Bisdak